Eh, paano makatakbo ang sasakyan? Nakaharang ka diha. Laki-laki mo. Harang ka dyan. Isa sa rason kaya traffic. Eh, paano makalusot ang mga sasakyan, guys? Itong malaking truck. Nasa gitna. O, di ba? Langanin kang pumasok dyan. Sa bato, mga wala sa tamang daan. Daanan ng tao, daanan na rin nila. Time ng traffic. Ganyan. Harap ko na sa akin yung camera, guys. Kasi dito yung kagabi para may <laughs> sumunod sa akin. Harap ko na sa akin. Tingnan natin sa likod ko. <laughs> Diba? Ito yung lugar na madilim eh. Sige, yung cellphone, pag ma-snatch yan, ewan ko lang. Wala namang nakasunod. Ganun palang gagawin. Dapat. Diba? Sarap din sa ano, feelings ang kalakad ka ng mahaba-haba. May nangangalakal dito. Dami ng basura.
Grabe. Medyo napagod na ako guys. So, may forty-five minutes. forty-five minutes na akong naglalakad. Wala pang jeep. Okay, mag-abang na tayo ng jeep dito guys. Pagod na ako. <laughs> Halos isang oras na aking ano, aking paglalakad. Dito sa Puregold, sa J P Rizal Avenue.